So ayun mga KaResbak, what's up? Andito ako sa may Maple Grove ngayon. So tumigil muna ako. Eh, gagawa ako ng mabilisang video. Ayan. So may nag-comment kasi dito sa post ko, si Super Kates. Ayan, shoutout sa'yo Super Kates. How about pics po? Ayan, nireplyan ko siya na salamat po sa question. Ayan, gawan ko po ng video yan. So, eto na yun, eto na ngayon yun, gagawa ko ng video. So, eto, kita nyo naman. Eto yung isang A eleven Pro ko. Ayan, five K. Ayan, buksan na natin. Ayan, di ba? So, set natin sa picture. Ayan, naka, naka-photo na siya ngayon, di ba? So, isi-set ko siya ng forty-eight megapixel. Yan, naka forty-eight megapixel na siya. So, night shot ngayon. Ang oras ngayon ay, anong oras na ba? Oh, ayan, six forty-one na ng gabi. Ayan, so andito ako ngayon sa may Maple. So, to testing natin yung ano, yung forty-eight megapixel nakuha. Ayan. Ayan, so paano natin to? Ayan, forty-eight megapixel yan. Testing naman natin yung thirty megapixel. Ayan. Ito naman thirty megapixel. Sa iba naman tayo kukuha. Pag ganito naman tayo kukuha para iba. Ayan, ito naman yung thirty megapixel. Ayan. Tapos check natin yung twenty megapixel. Sa twenty megapixel dito naman tayo kumuha. Ayan. Ito yung twenty megapixel. Iba-ibang angulo para kita natin, no? Tapos, ano yung sunod? Dami pala nito. <laughs> So, hanggang, hanggang ano siya, hanggang five megapixel. So, hindi ko nakukuhanan yung sixteen, fourteen, twelve, eight. Doon na tayo sa five. Yan, sa five megapixel, picture ako tong motor ko. Yung five megapixel.
Yan. So i-upload ko na lang to. So yun, nakita nyo mga KaResbak, no? I-edit ko na lang to tapos i-upload na. So maraming salamat nga pala doon sa nag-comment ng how about pics po. Ayan. So shoutout sa'yo, Super Kate seven three eight one. Yan yung comment niya. How about pics po. So hanggang dyan mga KaResbak, no? So hanggang sa susunod na video natin. Peace.